Minsan magtataka ka talaga bakit ba pinagagawa ng mga posisyon sa pagkakapitan at kagawad. Baka lang po hindi kasi ninyo nalalaman, hindi po chipipay ang pinag-usapang pondo sa mga barangay. Halimbawa po sa Internal Revenue Allotments o yung tinatawag ngayong National Tax Allotments na galing sa national government, 20% niyan ay napupunta po sa inyong barangay. Bale, sa bawat 5 pisong internal revenue allotment sa mga LGU, piso po dyan napupunta sa barangay. Malaki po yan. Halimbawa, noong 2022, ang IRA para sa mga LGUs umabot ng halos 1 trillion pesos. Sa makatuwid, 200 billion pesos po niyan ay pinaghati-hatian ng ating mga barangay. Hindi po nagtatapos dyan. Sa real property taxes po na binabayad natin sa mga munisipyo o probinsya, malaki po ang hati riyan ng ating mga barangay. Ang amilyar sa probinsya, may hati po na 25% niyan ang barangay. Ang amilyar naman sa City Hall, 30%. Ito pa po, sa binabayad nating community taxes or sedula, kalahati po niyan napupunta sa ating mga barangay. Tapos, meron pang 40% kita mula sa mga binabayad na quarry fees sa mga probinsya. At ang Barangay Council ang pinakamaliit po na legislative body. Maaari po ito mag-impose ng local fees sa pamamagitan ng mga barangay ordinances. Halimbawa, mga buwis para sa negosyong kumikita ng 50 mil, mga service fees, mga barangay clearances, admission fees at mga billboard. Baka nalulula po kayo sa mga numero, bibigyan po natin tayo ng example. Ang Barangay Bel Air ang isa po sa pinakamayamang bansa, oh, sorry, pinakamayamang barangay sa Pilipinas. Bakit po? Taong 2022, ang budget ng Barangay Bel Air nasa 256 million pesos na. Yan po ang hawak na pera ng kapitan at kanyang mga kagawad. Saan galing ang pera? Karamihan po galing sa real property taxes. Sa real property taxes lamang kasi umabot na po sa 197 million ang napunta sa barangay. Ang share ng barangay sa IRA nasa halos 40 million pesos. Ang hati naman niya sa mga sedula nandun lamang sa 282,000 pesos. Malaking bahagi ng budget or 84 million napunta sa personal services o mga pasweldo. Hindi lang naman sa mga kapitan at kagawad, pero higit sa lahat para sa mga tauhan ng barangay. Mas malaki po ang maintenance and operating expenses, nasa 90 million pesos. Isa pa pong halimbawa ang Barangay San Lorenzo doon din sa Makati na sakop ang mga higanteng shopping malls gaya po ng Glorietta at yung Greenbelt. Sa kanyang 2018 Financial Performance Report, ang pondo ng Barangay San Lorenzo umabot po ng 211 million pesos. Di rin po ito nakakataka. Sa barangay lang na ito, may nakarehistrong halos 9,000 mga negosyo. Pag pinagsama-sama ang real property taxes, ang IRA at ang mga